Nagtitinda ako ng gulay sa palengke para makabayad ng utang. Hi Ate Mila. Ako si Lazel, 35 years old. Dating OFW sa Dubai. May tatlo akong anak at ang panganay ay lalaki, 15 years old na sa kasalukuyan. Nagsimula kami mag-asawa sa pagtitinda ng gulay sa palengke. Ang asawa ko noon nagbebenta ng uling, siya mismo gumagawa ng uling sa bukid. Lumipas ang 10 taon naming pagsisikap, unti-unti kami nakaponder ng sari-sari store. Hanggang sa nagawa kong palaguin. Nakapagpatayo kami ng maliit na bahay na semento, dati kasi nakikitira lang kami sa biyanan ko. Hanggang sa isang araw, mga anak ko lang ang nasa bahay. Ang panganay ko noon ay 9 na taon pa lang, ang pangalawa ay 7 taon at ang bunso ay 5 taon pa lang. Gumagawa ng project ang panganay at ang dalawa niyang kapatid ay naglalaro sa labas ng bahay. Ang kwento ng anak ko ay sumindi daw siya ng kandila. Dahil may kailangan siyang pagdikitin gamit ang apoy. Nag-CR lang daw siya at paglabas niya ng CR ay nasusunog na ang bahay. Nagsigawan daw sila kaya may tumulong na kapitbahay para pigilan ang apoy. Pero mabilis itong kumalat, hanggang sa tuluyang nasunog ang bahay. Nag-back to zero kami lahat na wala. Pakiramdam ko noon nawalan ako ng gana sa buhay. Tumira uli kami sa biyanan ko at nagsimula uli. Pero pakiramdam ko nagkadamalas-malas ang buhay naming pamilya. Tuldok. Minsan hindi ko maiwasan sisihin ang anak ko, pero alam kong hindi naman niya gusto ang nangyari. Tuldok. Lumipas ang 4 na taon hindi pa rin kami nakabangon. Tuldok. Kaya nagdesisyon akong magtrabaho sa abroad. Nag-apply ako ng domestic helper sa Dubai. At paglipas ng 4 na buwan ay nakaalis ako ng bansa. Tuldok. Mabait ang mga amo ko, after 2 months pina-medical nila ako para sa national ID. Laking gulat ko dahil may bukol ako sa matres. Hindi ko rin alam kung bakit hindi lumabas sa medical ko sa Maynila. Tuldok. Kaya umuwi ako ng Pilipinas dahil kailangan ko magpa-opera, isang buwan lang na sahod ko ang dala kong pera. Dahil ang unang sahod ko ay pinadala ko sa pamilya ko. Mabait ang mga amo ko kaya kahit paano ay binigyan nila ako ng konting tulong. Pero hindi pa rin sapat. Kung kani-kanino kami humingi ng tulong at ng utang sa mga kamag-anak namin para maoperahan ako. Nung naka-recover ako, nagtinda uli ako ng gulay sa palengke para mabayaran ng unti-unti ang mga utang namin.